It's true. It's true. My dad lies. He lies a lot. He is a liar. He is a sinner.
Nasaktan si Joel Mondina o mas nakilala bilang Pambansang Kolokoy sa mga nasabi ng kanyang anak na si C J laban sa kanya. Sa bagong vlog na inilabas ni Miss Grace na dating asawa ni Pambansang Kolokoy, inilabas ni C J ang kanyang saloobin sa ama. Nilinaw niya na walang katotohanan raw ang nabanggit ng ama sa isang video na naghihiraman raw silang magkakapatid ng underwear. Aniya ay wala itong katotohanan at hindi raw niya nila ito ginagawa. Karamihan raw ng mga pinagsasabi ng ama sa social media ay walang katotohanan. Sa sumunod na kanyang pahayag ay pinagdiinan niya na walang sinuman ang pumilit sa kanya na sabihin ang mga bagay na kanyang bibitawan laban sa ama. Ikwinento niya ang isang pangyayari noong nasa Las Vegas raw sila ng December twenty twenty-three, kung saan nakita niya ang bundle ng pera sa drawer ng ama. Nawerduhan raw siya sa nakita kaya kaagad niyang tinawagan ang ina. Ngunit ilang oras lamang ang lumipas ay kinumpronta na siya ni Pambansang Kolokoy. Sinabihan raw siya na napapalibutan ng C C T V ang buong bahay, maging ang kwarto kung saan naroon ang pera, kaya nalaman nila na tiningnan niya ang pera sa drawer. Tinanong pa raw siya ng ama kung bakit pinakialaman niya ang pera. Pagdadahilan naman ni C J noon ay nais lamang niyang makita kung ano ang meron. Saad raw ng kanyang ama ay nahuli siya sa kamera na nakikipag-usap sa kanyang ina patungkol sa pera. Pinilit raw ni Pambansang Kolokoy na sabihin niya na ang kanyang ina ang nagsabi sa kanya na nakawin ang pera. Na pinagdiinan naman ni C J na kailanman ay hindi ginawa ng ina ang bagay na iyon. Matapos raw ang isang buwan, ay pasikretong kinunan siya ng video ng ama at sinabi nitong kung hindi siya gagawa ng apology video upang sabihin na hindi totoo lahat ng kanyang nakita, ay ilalabas niya ang video na pinilit raw ni Miss Gray si C J na nakawin ang pera. Dagdag pa ni C J na madalas na nagsisinungaling ang ama sa kanya, lalo na sa bagay na sinasabi niyang gagawin niya, ngunit hindi naman tinutupad. Ang isang ama raw ay dapat hindi nagsisinungaling sa anak, at hindi na gumagawa pa ng drama patungkol sa kanilang ina. Lahat raw na lumalabas sa social media sa kanilang magulang ay kagagawan ng ama at ng bago nitong girlfriend. Kaya hindi raw sila masisisi kung inilalabas din nila ang kanilang nararamdaman. Inilarawan pa niyang obsessed sa kanyang ina ang girlfriend ng ama at gumagawa ng dummy accounts para sirain ang ina. Naglabas ng reaksyon si Pambansang Kolokoy sa mga nasabing ito ng kanyang anak na si C J. Naluluhang nag-iwan siya ng mensahe.
Anya, ay hindi siya galit sa anak. Kahit na marami itong nasabing hindi maganda sa kanya, ay hindi ito rason para kagalitan o itakwil ang anak. Lahat raw ng akusasyon na nasabi ng anak ay hindi siya nagalit sapagkat pareho nilang alam ang katotohanan. Alam niya raw na hindi ang C J na kilala niya ang nagsasalita sa naturang video. Hindi raw ganun ang kanyang anak. Sa huli ay pinaabot niya ang pagmamahal niya para sa anak. At payo niya na pilian raw nito ang tamang desisyon sa buhay na maging mabuting tao at piliin ang tamang landas. Mensahe niya sa dating asawa na kahit na ano pa ang sabihin nito sa social media ay okay lang sa kanya, basta't huwag lamang raw gagamitin ang kanilang mga anak. Problema raw nila ito ng dating asawa at labas sa usapan ang mga bata. Paglilinaw ni Kolokoy na hindi niya inabandona ang kanyang mga anak. Tanging si Miss Grace lamang raw ang kanyang inabandona.